Ang Israel ay isang bansang palaging nasa bingit ng digmaan. Buwan-buwan, dumaranas ito ng mga pag-atake mula sa missile, mga ulat ng girian sa Gaza, banta mula sa Iran at tensyon sa mga kalapit na bansa. Isang maliit lamang na bansa ang Israel na napapalibutan ng mga kaaway, ngunit tila hindi ito natitinag. At sa kabila ng lahat ng ito, bakit nananatili pa rin itong makapangyarihan, mayaman at advance? Paano nagagawang ituloy ng Israel ang paglago ng ekonomiya sa gitna ng kaguluhan? Ano ang lihim ng kanilang pagiging matatag sa gitna ng gyera? Bakit hindi sila bumabagsak gaya ng ibang bansang nasa parehong sitwasyon? Sa episode na ito, sasagutin natin kung paano naging simbolo ng disiplina, teknolohiya at matalinong pamumuno ang Israel at kung paano nito binago ang laro sa pagitan ng digmaan at kaunlaran. Isa sa pinakamalalim na ugat ng kayamanan ng Israel ay ang kanilang pagiging superior sa teknolohiya at kultura ng innovation. Sa kabila ng maliit na sukat ng bansa, nakamit nila ang bansag na startup nation dahil sa kakaibang dami ng mga technological companies per capita.